Patuloy ang sinasagawang mga hakbang ng Armed Forces of the Philippines para mapanatiling insurgency-free ang buong lalawigan ng Cebu at Bohol. Patuloy din ang kanilang mga isinasagawang pagsisikap para wakasan ang operasyon ng mga teroristang grupo sa Kabisayaan. Si Jesse Atienza ng PTV Cebu sa detalye.
Isang oras na biyahe mula sa National Highway, mararating na ang Barangay Bongyas na nasa bundok na bahagi ng bayan ng Catmon sa lalawigan ng Cebu. Ngayong araw, bumisita ang mga sundalo ng Visayas Command. Bitbit ang kakaunting tulong at serbisyo para sa mga mamamayan kasama ang mga doktor. Nagsagawa sila ng free medical check-up, may libreng eye check-up at namigay din ng mga reading glasses na ikinatuwa ni Nanay Jessica dahil hirap na din siyang magbasa.
Dako kay ko pasalamat nga naabot sila diri karong adlaw kay ug wa ni sila, wa mami ma-check up.
May mga libreng gamot ding ipinamahagi at feeding program para sa lahat. Nagbigay aliw din ng mga sundalo sa pagpapakita ng kanilang talento sa pagsasayaw at pag-awit. Ayon sa Visayas Command, mahalaga ang mga programang ibinibigay nila sa mga mamamayan na nasa balubunduking bahagi ng lalawigan, lalo na sa Barangay Bongyas na nooy pinamumugaran ng mga bandidong grupo.
Ito po ay isang dating lugar na binigyan natin ng importansya dahil ito po ay nasa kalagitnaan ng kabundukan ng Cebu. At ito po ay dati pong pinupugaran ng ating mga kaibigan sa kabundukan na tinatawag nating mga New People's Army o sa mga Communist Terrorist Group. So this time, nandito po ang ating mga kasundaluhan para at least maramdaman ng ating mga kababayan na ang mga mamamayan ng Bongyas at ng buong Catmon ay napagsisilbahan natin kasama ng mga iba't ibang stakeholders.
Dagdag ng VISCOM, mahalaga na napapanatiling insurgency-free ang isang lugar gaya ng Cebu at Bohol, lalo na't puntahan ng mga turista ang dalawang probinsya. Bibisita din sa ibang mga lugar sa Kabisayaan ang VISCOM para masigurong mabibigyan at nararating ng serbisyo ng pamahalaan ang mga malalayo nating mga kababayan. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.